Tanggalan natin ng hindi bone ko yung chicken wings. Tatanggalan po natin ng buto. Kasi parang ano siya, ito <coughs> ang hirap magtanggal yung buto ng chicken wings. Ito lang. Tapos, i-press siya. I-press siya sa iba. Press ko siya pababa. Ayan. Ayan siya. Ganun siya. Tanggalan ko to ng buto kasi yung bata, pag may buto, ayaw, hindi marunong magtanggal ng buto niya. Gagawa ko ng char siu chicken wings. Yan, ang hirap nito gawin. Diba? Ang hirap. Maano sa oras ito. Tapos yun. Kasi pag kutsilyo, masusugat pa. Tanggalin mo lang ito.
Na ano ito, take time. Take time talaga ito pag naggawa ka nito. Kailangan ko siyang tanggalan ng buto. Kasi pwede rin siya gawin na may buto. Kaya lang, nandito yung bata. Kaya gagawa ako ng ano, yung walang buto. Tanggalin ko talaga ang buto. Ay, nako. Hello, good afternoon. Yes, sir. On. You're that. Naku po. Gusto ko may tumawag pa. Ganun na siya. Yan. Hirap. Tapos, tanggalin mo na yung buto. Yan. Diba? Yan. Take time. Take time ito pag gumawa ka ng ganitong menu. Diba? I-cut mo na lang siya. Ang hirap. Ayan. Kasi tatlo lang naman kami dito kakain. Yung bata at saka yung pamangkin ni Amo. Tsaka yun si Amo at saka yung bata. Pag kami lang, hindi ko tatanggalin yung buto. Alam niyo naman yung bata. Ayun. Malaki na nga yan eh. Pero ayun. Malaki na nga siya. Ayan.
Tapos, i-push mo lang siya pababa. Ayan. Diba? Push mo lang siya. Tapos, ilabas mo na yung buto. Ayan. Harap magdebone. Magdebone ng chicken wings. Ayan siya. Pwede rin siya gawin mo ito yung chicken lollipop. Chicken lollipop siya. Ayan. Minsan may mahirap. Tapos ibalik siya ganyan. Diba? Wala na siyang buto. Isa, ano, inano ko na ito eh. Binabad, paghugas ko, binabad ko ng asin at saka, kasi frozen siya. Asin, at saka ano, ng asin at saka ano tawag nito. Saka cornstarch. Pag frozen, i-ano mo siya, pag ganito, paglinis, i-ano mo muna siya sa asin at saka cornstarch. Ibabad ba? Tapos linisin. Malinis siya. Pag ganyan yung mga frozen na ano, pagkain. Frozen na ano, ibabad mo siya sa asin at saka ano. Tapos yun, i-ano mo na siya, i-push yan. Push mo pa na siya pababa. Ayan na. Wala na siyang buto. Ayan. Push mo na siya pababa. Ayan. Oh. Ayan. Hindi maganda yung sisig. Tanggalin mo yung buto. Ayan. Di po ba? Tapos, ibalik mo ito ganyan. Yun.
So, ganito na lang siya. Ayan, tapos, ayan na siya dito. Ganyan yan. Ito, ayan. See? Ganyan. Maging mahaba na pala. Matapos yan, oh. Diba?
Talaga mahirap ito gawin. Akala nyo gagawa ka ng ano, ganitong menu. Ang hirap siya. Ang hirap siyang gawin. Akala ko maging short lang itong video.
Di ba? Ang hirap, Ang hirap gumawa talaga. Ang hirap gumawa nito. Ay, kala niyo. Ilang minuto ba ang paggawa nito ng ilang ano yun, anim. Chicken wings. Ang anim chicken wings. So, last na ito, last. Yan siya, last na ito. Ang ilan ito? Ano ko pero ang ilang minuto sa ito lang. Ito lang gagawin ang pagdibon, dibon ng chicken wings. Expert nito. Ayan. Gunting ang ginagamit ko kasi i-cut mo yan dyan. Ah. Kasi pag kutsilyo, pag knife, hindi mo makokontrol. Baka masugatan ka. Yan. Tapos, i-post mo na siya. Basta matanggal na yan. Post mo na siya pababa. Tanggalin mo na yan. Ito, madali siya magdibon. Yan, ganyan. May mabilis, may mahirap. Ano ganun. O, see? Pagkatapos yan, ibalik na siya. Diba? Ilang minuto, biro mo, 17 minutes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh my gosh, 9. 9 chicken wings. See? Ganyan na siya. I-ano ko, i-blanch ko mamaya. Tapos, gawin ko siyang ano, chicken wing, char siu chicken wings. Char siu chicken wings. See? Kaya di ba? Ganyan na siya. Guys. Sige. Okay guys, thank you.